Kumusta mga kaibigan? Ako si Dasha. Pag-aaralan natin ang paghahati ng mga fraction ngayon. Kung ito ang unang video mo tungkol sa paghahati ng fractions, tingnan mo muna ang pagmumultiply at paghahati ng fractions. May kaunting halo dito dahil may decimal at regular fractions. Magsisimula tayo sa decimal fractions. Magsasanay muna tayo parang sa column. May paraan ako para padaliin ito. Halimbawa, kung nakikita ko na minus sa minus ay plus, agad kong inaalis ang mga minus na iyon sa simula pa lang. Pero kung nakikita ko na minus sa plus, ito ay magiging minus. Kaya isinusulat ko ito at sa column, hahatiin ko na ito ng walang minus. Sige, isulat natin. Hatiin sa labindalawa. Ganito. Una, hindi ito nahahati ng eksakto sa labindalawa. Pero ang tatlumpu't anim ay nahahati sa labindalawa. Ito ay eksaktong nahahati sa labindalawa. Kailangan lang ilagay ang zero, tapos ilagay ang tatlo, o, kasi tatlong beses labindalawa times tatlo ay tatlumpu't anim, at sa huli ang labi ay zero. Pero kailangan tanggalin itong kuwit kasi ang tatlo ay eksaktong nahahati sa labindalawa, kaya nilalagay natin ang zero. At dahil ito ay negatibo, ito ay positibong numero sa atin. Kapag hinati natin ang negatibo sa positibo, ang resulta ay negatibo, ibig sabihin minus zero tatlo, oo, zero punto tatlo. Gusto ko lang ipaalala sa inyo kung paano maghati ng column, pero sa susunod na mga halimbawa, hindi na natin ito gagamitin. Sa lahat ng iba pang problema, susubukan natin gawin ito na parang ordinaryong fraction. Ibig sabihin, ang buong numero ay gagawin nating ordinaryong fraction at ganun din ang decimal fraction ay gagawin nating ordinaryong fraction. Sige, halimbawa, dito sa pangalawang example, may negatibo tayo dito, may positibo dito, ano ang mangyayari? Magiging negatibo ang resulta, oo, sa wakas. Pero isulat muna natin ang buong numero sa karaniwang anyo sa porma ng ordinaryong fraction. Negatibong walong ikalabinlima hatiin sa apat na una. Ito ang ordinaryong fraction na mas madali na. Agad ilagay ang minus, ilabas natin, dahil mas madali ito para sa atin. Gumawa tayo ng mahabang fraction line. At dito, nakukuha natin ang walo. Paano natin ito imumultiply? Ang isa ay nasa numerator, labinlima dito ay nananatili. Ibig sabihin, ang unang fraction ay pareho, ang pangalawang fraction ay binabaligtad, at ang apat ay napupunta sa denominator. Paikliin natin, isa, dalawa ang resulta. Sa huli, ang resulta ay negatibong dalawang ikalabinlima. Oo, dalawa times isa dalawa, labinlima times isa labinlima, negatibong dalawang ikalabinlima. Gawin nating ordinaryong fraction ang decimal fraction at buong numero. Negatibong tatlumpu't limang ikaisandaan hatiin sa anim na una.
Sige, gawin natin yan. Dito agad nating pwedeng pasimplehin ng kaunti. Pwede nating hatiin sa lima. Halimbawa, dito magiging pito o at dito magiging dalawampu. Ibig sabihin, ang resulta natin ay minus pitong dalawampung bahagi na hahatiin sa anim na unang bahagi. Sige, tingnan natin. Una, ilalabas natin ang minus. Oo, agad-agad ilalabas ang minus at tatrabaho na tayo sa mahabang fraction. Pito ay pararamihin sa isa dahil kinuha natin sa denominator. Ito ay nababaligtad. Oo, itong fraction. At dito, ang dalawampu ay hindi nababaligtad. Pararamihin sa anim na dating nasa numerator pero ngayon nasa denominator na. Ang resulta ay minus pito at dito ay isang daan at dalawampu. Ang sagot ay iiwan natin bilang minus pitong isang daan at dalawampung bahagi. Susunod na halimbawa, gawin natin ang minus lima, isang buong bilang, negatibo rin sa karaniwang fraction. Siyam na labing isang bahagi hatiin sa minus limang unang bahagi. Mabuti. Ilalabas ang minus dahil minus sa plus ay nagiging minus. Siyam at labing isa ay nandito. Dito naman ibabaligtad. Lima dito, isa dito, mabuti. Minus siyam, oo, dahil siyam sa isa ay siyam at labing isa, paramihin sa lima ay limamput lima. Minus siyam na limamput limang bahagi. Halimbawa, pwedeng lutasin ito ng patayo o pahalang tulad nito. Oo, mga karaniwang fractions. Sige, subukan nating lutasin ito sa column, tapos siguradong i-check at lutasin natin sa dalawang paraan. Apat na buo at walong ikasampu bawas zero, walong ikasampu. Sa totoo lang, napakadali nito. Pwede nating i-multiply pareho sa sampu, kaya yung kuwit ay pupunta dito, tama? Ang resulta ay apatnapu't walo, at dito sa halip na zero kuwit walong ikasampu ay magiging walo. Ibig sabihin, lilipat din ito sa kanan. At kung hahatiin natin ang apatnapu't walo sa walo, ano ang resulta? Anim, tama? Kaya apatnapu't walo, anim. At alam na natin na dito ay magiging minus anim. Ngayon, i-check natin ito bilang karaniwang fraction. Apat na buo at walong ikasampu. Gawin natin ito hakbang-hakbang para walang makaligtaan. Hatiin ang zero buo at walong ikasampu. Walong ikasampu. Mabuti. Pero meron tayo, ay! Nakalimutan ko ang minus dito, ganito, ganyan. Sige, ngayon isimplify natin ito sa numerator at denominator lang, walang buong numero. Ganito ang pwedeng gawin. apat times sampu, oo, apat na po, kaya apat na pu't walo, at dito times sampu. Pinili nating wag munang mag-simplify, pwede rin yun. Hatiin sa minus walong ikasampu. Ngayon, ilabas ang minus, tapos na ang unang hakbang, di ba? Mahaba ang fraction, fraction line. Dito, isulat ang apatnapu't walo Sampu, dito sampu, at dito walo. Ang sampu ay nakakancel. Ayos! Ganun din, apatnapu't walo hatiin sa walo, anim ang sagot, di ba? Pero dito, minus anim dahil kailangang panatilihin ang minus sign. Minus anim ang sagot. Sa halimbawang ito, pang-anim na na ba? Susundan natin ang parehong paraan. Pero mag-simplify na tayo agad dahil alam kong apatnapu't walo hatiin sa walo ay simple lang. Mas maaga kang mag-simplify, mas maganda. Kaya tatlo't kalahati hatiin sa minus tatlo't walong ikasampu. Sige, isimplify na natin dito. Oo, nakakuha tayo ng isa't kalahati. Hatiin sa lima, oo, pareho. Numerador at denominador. Dito naman, hatiin sa dalawa. Nagiging lima at dito naman apat. Sige, ano ang nakuha natin? Isulat natin ng detalyado. Hatiin ng tatlo bawas apat sa lima. Ngayon, ilagay ang buong bilang sa numerador. Kaya, alisin natin ang buong bilang. Tatlo beses dalawa ay anim, dagdag isa, pitong kalahati. Mabuti. Dito naman negatibo, tatlo beses lima ay labinlima, dagdag apat ay labinsiyam. Labinsiyam na ikalima. Mabuti. Ilan ang nakuha natin? Isulat natin ang mahabang bahagi, pitong dalawa, ilagay dito at i-multiply. Baligtarin ang fraction dahil sa paghahati. Nakakuha tayo ng lima at labinsiyam. Sa huli, ang sagot ay minus tatlumpu't lima. Ilan naman dito? Tatlumpu't walo. Minus tatlumpu't lima, tatlumpu't walong ikalima. May buong bilang din dito at may minus, pero isusulat muna natin ng tama, ibig sabihin walang minus sa simula. Dalawang siyam na bahagi hatiin sa minus limang una. Sige, isulat natin ang minus sa simula, guhit ng kasiraan, dalawang siyam dito, at baliktarin ang kasiraan. Isang ikalima. Kaya minus dalawa, dalawa, ilan? Apatnapu't lima. Minus dalawa, apatnapu't limang bahagi. Susunod na paghahati. Dito, minus sa minus ay nagiging plus. Subukan nating alisin agad, pero muna'y kailangan nating gawing kasiraan ang buo. Labindalawang dalawamput lima, hatiin sa anim, ganito, una.
Sige, pwede nang alisin ang mga minus, isulat labindalawang dalawamput lima. Baliktarin ang kasiraan, anim na una, isang anim ang kalalabasan, di ba? At dito, paikliin natin ng ganito, ha?
Hatiin natin sa anim, isa dito, dalawa doon, oo. Ang sagot ay dalawang dalawamput lima. Sige, yan ang sagot, dalawang dalawamput lima. Kung pararamihin natin ang numerador at denominador ng apat, ano ang makukuha natin? Walo, tama? At dito naman, isang daan. Ano ang ibig sabihin nito? zero point zero walo, oo, walong ikasampu. Dito, minus sa minus ay plus, kaya pwede nating burahin itong mahabang fraction. Paramihin ang tatlong kapat, baligtarin ang mga fraction. Walong ikapito. Sige, i-simplify na natin agad. Apat, walo. At dito ay dalawa, isa. Ang sagot ay tatlo sa dalawa, anim. At dito naman, pito, anim na ikapito. Magaling! Pumunta tayo sa susunod na halimbawa. Dito medyo nalito ako. Kaya dito, negatibo ang ating makukuha. O, yan ang sagot. Pero una, gawing ordinaryong fraction ang buong numero. Minus pitong kinse hatiin sa dalawang una. Ilabas agad ang negatibong sign, minus pitong kinse, pitong kinse. Ganito ang aking singko noon. Paramihin, paramihin. Baligtarin ang fraction, isa, dalawa. Ang sagot ay minus pitong ikatlo. Minus pitong ikatlo? Oo. Labinlima sa dalawa ay tatlumpu. Sa huling ehersisyo, kailangan nating i-convert ang buong bilang sa ordinaryong fraction at ilagay ito sa numerator. Sige, gawin natin. Minus, syempre, magiging negatibo. Minus sampung una, negatibong sagot. Dito, alisin natin ang buong bilang. Dalawa times lima, ilan ang magiging? Magiging sampu, sampu plus tatlo ay labintatlo. Labintatlo at lima sa denominator. Kaya, gumuhit ng mahabang fraction line, nilagay natin minus sampu, isa, lima dito, at labintatlo dito dahil binaligtad natin ang fraction. Ang sagot ay minus limamput ikatlo. Ilan ang mayroon tayo? Ilang beses ang labintatlo sa limampu? Una, minus tatlong beses, tatlo times labintatlo, ilan ang magiging? Tatlumput siyam. Kaya, mula sa limampu, dapat nating ibawas ang tatlumput siyam. Ilan ang magiging? Labing isa. Ang pinal na sagot, minus tatlong buo at labing isang ikatlo. Good luck sa inyong mga pagsusulit. Huwag kalimutang mag-like sa video na ito at